It's me, I'm back, Earl the Pearl. So ito, gandang lalaki ko na naman guys. Ang hirap lumabas kasi minsan sa buhay ng tao, pag lalabas ka, syempre, dahil sa sobrang kagwapuhan mo, diyan yung magsasabi sila na sana all, sana all.
I-upload.
Lagi kong naririnig yun na ang hirap bilang isang taong gwapo na lalabas ka, kailangan talukbong ka muna, mag- mag-disguise, magsalamin, yung mga tipong magaganyan ka, yung parang hindi ka nila makilala kasi pag ano, lagi mo maririnig na sana all, kamukha ni Earl the Pearl, sana all, yung papapicture sila, lalakad ka lang, hindi mo mawari. Ewan ko, binigay na kasi ng Panginoon to, sinum, sumpa raw to, sabi ng daddy ko nung panahon na ano. So, ang hirap, mahirap. Mahirap ang maging karoon ng ganitong mukha. Uh, guys, pasensya na kung medyo naluluha-luha ako sa nangyayari sa buhay ko. Kaya, ngayon, sa totoo lang, binabaka ko to. Kahit masakit sa damdamin namin, sa ganitong mga gwapo na kagaya ko. So, mahirap talaga guys. Hindi ko, nano, pero pipilitin ko guys na kayanin pa to. Ang hirap. Pero dahil sa inyo guys, dahil sa mga followers ko, uh, meron pa pinagdadaanan ko ngayon na kahit gwapo ko, ah, uh, kakayanin ko, kakayanin ko to. Uh, pagsubok lang naman to eh. Alam ko, wala namang binigyan Panginoon na pagsubok na hindi natin makakaya. Kaya nga, eto, nandito ako sa bahay nila Sam. Kahit nakamotor ako ng N MAX, tapos nag-shades lang ako para, ayan, nagsusombrero. Tapos minsan talagang nagtatakip pa ako ng ganyan guys, oh. Para di lang nila makita, si Sam lang nakakita sa ngayon. Ah, nakakayak, nakakayak na ano, na maririnig mo, dadaan ka sa kanila. Tapos sasabihin nila, sana all gwapo, sana all kamukha ni Earl. Ang hirap eh. Ang hirap. Yung gustuin ko man, gustuin ko man maging kamukha, magka, magkakamukha kami lahat. Uh, kaya lang, kanya-kanya tayong kaloob eh. Ito, binigay nga ganitong mukha. So, guys, sana maintindihan nyo, hindi tayo lahat pare-pares ng mukha. Uh, pinaghirapan din to ng magulang ko. Kung paano ko nabuo, kung paano ko naging ganito. Inalagaan namin to ng forty years, halos guys, forty years. Kaya, sana, naunawaan nyo na lang. Pakiunawa na lang guys, mahirap maging gwapo. Ah, tatawagin ka, POGI, POGI. Siyempre, ako ayoko man lumingon, pero minsan tawag na nga sa akin, boy POGI. Kaya, siyempre, mapapalingon ka, kakaway ka na lang na Hi! Siyempre, pag hindi mo hinay, hindi mo na, no, suplado na naman ang dating mo. Guys, kaya ako nagdala ng towel, baka bumaha ng luha. Ang hirap. Oh, so guys, oh, so see you sa next video ko. Sana makayanan ko to, malampasan ko to. Hope. And I'm your host again, Earl the Pearl. Kaboom.